Nakataob. Nakataob siya mga kasamang hunters. Nakataob siya dito. Which is, ayon yan sa markings mga kasamang hunters, itong plato na ito, itong mangkok na ito na high grade porcelain, ay meron itong tinatakluban. Sabihin, merong harang, meaning yan mga kasamang hunters, harang. Which is yung hinaharangan niya po mga kasamang hunters, maaaring yan ay trap, water trap. Treasure underwater covered by hard rock ang meaning niyan mga kasamang hunters. Kaya maraming mga treasure hunters ang inaayawan kapag nakakita sila ng markings na pagong. Itong plato natin na nakuha, nakataob. Nakataob siya mga kasamang hunters. Nakataob siya dito. Which is, ayon yan sa markings mga kasamang hunters, itong plato na ito, itong mangkok na ito na high grade porcelain, ay meron itong tinatakluban. Sabihin, merong harang, meaning niya na kasamang hunters, harang. Which is yung hinaharangan niya po mga kasamang hunters, maaaring yan ay trap, water trap. Kaya kung makikita nyo po dito sa ating kalagayan o sa ating situation ng ating treasure site mga kasamang hunters, yung mangkok na yun, sinisimboluhan niya na mayroong trap dyan sa ilalim na yan ay tinatakpan. Kaya sa tansya natin mga kasamang hunters, water trap ang nakalagay dyan sa ilalim. Kaso nga lang, buo sana at pandagdag koleksyon, ang problema na basag. At nakuha mga kasamang hunters dyan sa ilalim mismo. Dyan. Yan mismo sa ilalim mga kasamang hunters. Within 7 to 8 feet. Wala pa tayong exact sukat kasi mababaw pa eh. Kung inyong makikita mga kasamang hunters itong treasure site natin. Ano na to? Yan. At dito sa gilid, yan sa harap niya habang yung hinuhukay niya may bato dyan na harang. At sa tansya nga ng mga kasama nating hunters, yan ay trap na sana ay matanggal natin kaagad bago ngayong maulan, dahil delikado yan pag naghanger na. Dahil pag hinukay natin pa ilalim at naghanger, mas lalong delikado. At dyan sa ilalim ng bato na yan mga kasamang hunters, nakuha yung plato na yan. Yan. Mangkok. Porcelain. High grade porcelain mga kasamang hunters.
Sana umulan, wag lang umulan mga kasamang hunters dahil grabe kapag umulan, natitigil yung ating treasure operation. Ayan, may hinuhukay na naman yung ating hunters na bato na. Kasi sa tagal ng ano, kaya medyo natatagalan tayo dahil grabe nga yung bato na nakaharang. Kita nyo pong mga kasamang hunters, mga nakapile. Marami pa tayong hinulog dito, yan oh. Mga bato na nakapile. Dami niyan. Nung una, buhangin, makikita nyo po mga kasamang hunters nung umpisa nating pag-area dito sa operation na ito. Kung nyo titingnan sa mga part 1, part 2, part 3 ng ating video, buhangin lang yan, dyan sa gilid na yan, buhangin lang yan. Nung mga nasa 4 feet na tayo, yun na, bumungad na sa atin itong mga boulders, itong mga bato.
Time ko.
Ano mga kasamang hunters? At yan na nga, may markings na naman tayong nakuha. Sunod-sunod na. Within mga 7 feet. Yan, kita nyo po mga kasamang hunters, oh. Kasi may tubig, halos may tubig na eh. Mayroon ng presensya ng water. Kaya nga yung mga bato na yan, maaaring water, mga harang yan sa water trap, yung mga bato na yan dyan. Kasi kung makikita nyo po mga kasamang hunters, pag titingnan nyo sa markings itong platong ito, yan yung mangkok na yan, yung porselana na yan, na nakataob, meaning something na may trap dito na inilagay sa ilalim, na merong binabantayan o merong hinaharangan. Kasi nakataob eh, yung plato na yan mga kasamang hunters, nakataob yan. May hinaharangan siya dyan sa ilalim. Kaya sabi ko, maaaring may water trap. At yan nga, may presensya na ng tubig. Kung inyong makikita dito sa ating markings na nahuhukay natin ngayon, yan. At puting bato. Markang pagong. Ang kanyang marka, turtle mga kasamang hunters. Pero ayon sa ating kasamang hunters, hindi pa natin kasi nahukay as in talaga kung meron bang paa o meron niyang buntot. Pero ayon sa ating initial na pagsusuri, kung inyong makikita mga kasamang hunters, klaro naman na pointing to object. At klaro, yan, kita nyo po may mata. Kung saan nakaturo, tingnan nyo dito. Diyan, dito. Pakita mo dyan. Ayan. Diyan nakapoint sa mga boulder na yan mga kasamang hunters, which is, diyan natin nakuha yung plato. Diyan. Yan, yan. Diyan siya nakapoint. Diyan sa mga nakapile na bato. Yan. Yan. Tingnan nyo po mga kasamang hunters. Diyan nakapoint. Tingnan nyo. Yan. Wait lang. Tanggalin mo yung ilaw pa, ano, mga kasamang hunters. Ayan. Kita nyo po yung bato, yung pagong na yan na nakaturo diyan, nakapoint diyan mismo. Diyan mismo sa nakapile. Tapos yung pagong na to mga kasamang hunters, tong markings na ito, no. Kung inyong makikita, no. Diyan siya naka-shield dyan sa ilalim. Kung inyong makikita mga kasamang hunters, no. Diyan siya naka-shield. Naka-shield siya dyan. Diyan siya nakatago. Yan, no. At yung malaking bato na yan, na napakarampadir na yan, napakalaki.
Kaya nga kapag yan ay pinagpatuloy natin sa paghukay, magiging hanger, maghang yan at magiging trap na natin. At dyan sa ilalim niya, yan na yung pagong. Pero ang plano ng ating mga kasamang hunters, iangat yan para malaman kung mayroong paa or may buntot kasi ibang meaning yan. Pero isang malinaw mga kasamang hunters, pointing, nakaturo siya, nakatingin siya dito. Na dyan natin nakuha yung plato, yung mangkok na yun na nakataob. Pero, ayun nga, isang danger sign yan eh. Ayan, kita nyo po mga kasamang hunters, panalo. Ang gagawin natin ngayon, lilinisin natin dahan-dahan para hindi masira or magalaw or magalusan o may mabaklas man. Klaro. Good markings. Nakatingin sa kabila. Nililinis ng ating kasamang hunters. Iki-clearing yung markings na yan. Actually, kapag mga ganyang pagong mga kasamang hunters, mas lalo itong mga animal sign, mas lalo na sa mga pagong, underwater to. At ang isa sa mga iniiwasan natin mga kasamang hunters ay yung mga ganitong markings kasi nga imperial treasure, big volume, mahirap. Treasure underwater covered by hard rock ang meaning niyan mga kasamang hunters. Kaya maraming mga treasure hunters ang inaayawan kapag nakakita sila ng markings na pagong. Kaya kung sa inyong mga site maka-encounter kayo mga kasamang hunters ng ganitong mga markings, pag-isipan nyo pong mabuti. Dahil yan ay nangailangan ng malaking budget, malaking funds para sa operation. Dahil long term, mahabaan yan eh. Kaya itong project natin ginagawa, parang nakatakot to basta mga ganyang markings. Underwater, yung mga dahon, underwater din yan. Isda, underwater din yan. Pagong, mas lalo yung pagong na sleeping turtle, yung na, walang paa, walang buntot, as in no leg, no tail, underwater din yan. Kaya kung inyong titingnan mga kasamang hunters itong markings natin, kagaya ng pagong na no leg, no tail, meaning underwater. Grabe, mapapalaban tayo nito mga kasamang hunters. Ayan, klaro. Tapos ginawa ng mga Hapon mga kasamang hunters, ng mga Japanese. Yan, isiniksik siya dyan sa malaking bato na yan. Para hindi magalaw. Para hindi magbago ang posisyon at direction.
Ayan. Grabe. Naka-point dito, dito sa kabila. Diyan, diyan, diyan. Grabe. Diyan sa dalawang bilog na bato na ang hirap basagin. Mapapalaban yung ating treasure team dito mga kasamang hunters.